Ano ho ang inyong pong basa dito sa pagkakapospono ng eleksyon sa BARMM, Professor Rommel?
Well, marami tayong nakikitang danger signs ngayon, Benji. Dahil nga dapat tapos na ang BARMM election. The original na naka-schedule to ay October 13, pero ito ay na-postpone at dapat ma-hold yung next election ay bago mag-Marso ng 2026. Yung mga danger signs tayong nakikita dahil ito ay ilang beses nang na-postpone. Dapat manatapos na ito ng October 13, pero sinet ulit na bago mag-March sa 2026. Isa sa mga nakikita kong danger signs ay yung tumataas na disagreements between the Moro Islamic Liberation Front at ang national government so kung paano i-implement yung peace agreement. At bago ma-postpone yung election ay nakatala ng mga iba't ibang tinatawag na community-based violence diyan sa Bangsamoro area.
At hindi po, ano po yung tinatawag ko nitong sa mga nakalipas na panahon, bagamat sabi niyo nga po na address ito yung extremism, maaari po bang makaapekto ito muli doon sa ganitong issue, Prof?
Oo, kasi may mga grievances ngayon na nire-raise yung Moro Islamic Liberation Front at isa sa mga nare-raise na issue dyan ay yung accusations ng MILF na ang national government ay unilaterally ini-implement yung decommissioning ng Bangsamoro Armed Forces. Pero ayaw ng MILF na ini-implement lang ng solo ng national government yung peace agreement ng walang consultation with the MILF. Kaya ito lang last month yata tama, last August ay nag-issue ng kautusan itong si Al-Haj Murad. Si Al-Haj Murad po ay dating chief minister ng Bangsamoro government, pero siya pa rin po yung chairman ng MILF. Nag-issue siya ng nakakabahalang instruction at kautusan na sinasabi, inuutusan niya yung mga miyembro ng Bangsamoro Armed Forces na huwag sumama sa ini-implement ng gobyerno na decommissioning program na walang consultation sa MILF. Kasi ang sabi ng MILF ay unilaterally na ini-implement ng gobyerno to, ang gobyerno na walang proper participation ng MILF. Kaya para sa akin ay isang malaking senyales yan na pwedeng mag-cause ng another episode of violence sa Bangsamoro area.
Prof, sa ganitong sitwasyon na meron pong ano po, no, ganyang pahayag ang pamunuan ho ng MILF at nakikita rin ho yung pagtingkad ho ng tunggalian sa pagitan ho ng MILF at saka ng MNLF. Ano ho magiging overall effect ho nito, no, sa kabuang seguridad sa BARMM at sa buong Mindanao, Prof?
Ay, malaki yan kasi kung hindi natin nakikita yung unity ng MILF saka MNLF at sila ang magiging cause ng tension diyan, ay pwedeng ma-resume ang violent incidents. Ang MNLF supportive sa ginagawa ng gobyerno, pero may mga elemento ng MILF na hindi nagugustuhan yung ginagawa ng gobyerno sa pag-i-implement ng peace agreement. Kaya hindi magandang pangitain yung nagaganap na developments ngayon. At isa yan sa mga kadahilanan kung bakit pinospone yung BARMM parliamentary election. Gusto ma-resolve muna yung mga issues na to.
Mm-hmm.
So, yeah, oo, ito, tumataas yung mga, hindi lang nare-report nationwide, ano, yung mga insidenteng minomonitor natin, pero dumadalas ang community-based violence ngayon sa Bangsamoro area, lalo na sa tinatawag kong hotspot province, at yan yung Maguindanao. Oo.
Yung pong ano, tinatawag kong nabanggit nyo kanina, yung sa decommissioning, ito po ba yung sa tinatawag ko na reintegration program din na ng ating mga militante o ng mga tinatawag ko na kasama na rin po tawag ko doon, no, yung mga members ho ng MILF o tsaka ng MNLF, pero kasama rin ho ba dito yung mga militante, Prof?
Well, ang coverage ng decommissioning ay yung Bangsamoro Armed Forces kasi sila naman yung source ng military activities diyan ng mga Bangsamoro fighters, ano?
Aha.
At halos kalahati pa ng miyembro ng Bangsamoro Armed Forces ay hindi pa dumadaan sa decommissioning process. Para po sa mga nakikinig po sa atin, yung decommissioning process, ibig sabihin diyan ay dapat yung mga armadong grupo ng MILF ay dapat maisuko na nila yung kanilang armas at yung mga armed forces nila ay dapat matransform na into civilian elements. Ibig sabihin, hindi na sila magiging combatant, magiging normal civilian na sila so that they can resume their civilian life. Ang kasalukuyan nating sitwasyon ay mahigit kalahati pa ng armadong elemento ng MILF ay hindi pa dumadaan sa decommissioning process. At ang huling situation ngayon ay nagsabi nga itong si Chairman Murad na wag lalahok itong mga natitirang mga armadong grupo dahil nga hindi satisfied ang MILF sa pag-i-implement ng gobyerno.
So paano po ngayon na Prof ang magiging epekto nito kung meron man sa kasalukuyan pong pamunuan ng BARMM na at saka kung si Chairman Murad po eh meron pa rin pong malaking impluwensya o siya pa rin pong nagpapatakbo sa MILF na malaki rin pong bahagi diyan no, sa BARMM ngayon, Prof.
Kung hindi nila ma-resolve yung current differences nila on how to implement the peace process, lalong-lalo na sa decommissioning area, decommissioning aspect, ay maaring mag-lead yan sa violent activities. Kasi di nga nila ma-resolve yung differences nila, kaya dapat ay ma-resolve nila yung differences nila at mutually nila na i-implement yung peace agreement. Dahil halos kalahati pa to, itong kalahati na to, masasabi natin na mga aabot pa to ng mga 5,000 armed combatants na to na pwede pang maghasik ng karahasan diyan sa Bangsamoro area. So hindi magandang senyalis yan, kaya dapat ma-resolve nila yung differences nila. Pero may nakikita naman akong positive sign dahil nga nakikita natin na si Chairman Murad ay committed pa rin sa peace process dahil nag-file siya ng candidacy niya para sa BARMM parliamentary election. So ibig sabihin, committed siya.
Doon no, sa peace process na 'yon no. Sa linya ho ng ano no ng non-violence resolution no diyan no sa ano sa Mindanao, Prof.
Oo.
Oo. Prof, ito po, ano ko lang po. Siyempre yan ay sa MI pa lang at saka sa MNLF. Ano, eh may mga iba pang mga extremist group pa na recently malabas na meron pa pala na may mga tawag doon na may mga minsan may mga police report pero pag tinitingnan mo may nababanggit yung mga tinatawag na extremist group like yung Maute, yung iba pang mga grupo diyan na Prof.
Well, sa monitor natin, Benji, nakakatuwa na ipamahagi sa iyo na walang man na-monitor na violent activities yung mga usual na armed groups na kilala natin, yung Abu Sayyaf Group, wala monitored na violent incident, ang Maute Group, ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Recently ay wala tayong na-monitor na violent activities nila, kapares ng kidnapping, bombing, ambuscade, or mga shooting incidents. So wala. So ibig sabihin ay practically decimated na yung mga area na to. Ang mas kinakabahala ko dito ay hindi na yung ASG o Abu Sayyaf Group. Ang kinakabahala ko dito yung tinatawag natin ALG. May bago tayong acronym sa alphabet soup natin ngayon.
Ano naman ho yan?
Ang ALG dito yung Armed Lawless Group.
Armed Lawless Group.
Wala pa sa pangalan of armed siya, lawless na grupo. Yun ang kinakabahala natin. Kasi baka pag na-radicalize itong mga armed lawless group na to, sila ang magiging sanhi ng panibagong violent activities diyan sa hindi lang sa Bangsamoro region, kundi sa buong Pilipinas. Lalong-lalo na yung mga Gen Z na militanteng personalities na naapektuhan ng kaguluhan sa Hamas, sa Gaza. So, yun ang mga tinitingnan natin.
Ay,
So, yun, kaya bantayan natin to yung mga ALG na to, yung Armed Lawless Group.
Prof, ito po, sa may mga ilang ulat din, ano, sabi nga, ewan ko kung totoo o hindi, no, may mga Western countries, minsan na sila pa daw nagpopondo ng mga ganitong, itong mga ekstremistang group, yung kanilang, halimbawa po, ito pinangangambahan yung presensya po ng, ano, ng mga tinatawag ho na mga Afghan refugees na tayo itatanggap na mga aabot ata sa 50,000 pero pa utay-utay. Eh, ang tanong ho doon na, Prof, ay gaano ka siguro na hindi ho ito masisingitan ng mga militants at maaaring ito'y maging ano lamang parang anong transit point, Prof, ang Pilipinas?
Ayun na, binabantayan natin yan na sana sa mga pinaprocess ng mga Afghan refugees sa Pilipinas ay walang makakalusot na militante na maiiwan dito sa bansa natin para mag-instigate ulit ng mga radicalization efforts para i-encourage yung ating mga militanteng grupo na mag-resume ulit sa violent activities. Kaya babantayan po natin yan. Pero mas hindi ako nababahala sa mga Afghan refugees eh. Mas nababahala ako sa mga Gen Z na radicalized online because of the situation of the Palestinians in Gaza. Kaya nga natutuwa ako na magkakaroon na ng peace effort diyan Gaza para ma-resolve nila yung current violent activities nila diyan sa area na yan. Pero kung hindi magkakaroon ng peace agreement diyan sa Gaza, ay magre-resonate yan sa mga Bangsamoro youth, lalo na yung mga Gen Z na may ibang pananaw. Kaya tayo, Benji, alam mo Benji, matagal na natin pinag-uusapan yung issue ng terrorism, violent extremism sa Mindanao.
Mm.
Pero yung mga old, old, old concepts natin, yung mga previous understandings natin ay obsolete na. Kaya ako ay naghahanap ng panibagong paraan para maintindihan yung mga nangyayari ngayon. Ano? Obsolete na kasi yung mga natin, yung mga old, old understanding natin eh. Nagbabago na anyo ng violent extremism. Kaya ako nga ay papunta ako sa Indonesia para makilahok sa mga eksperto sa buong Asia Pacific para pag-aralan itong emerging threat of violent extremism ngayon na pwedeng makaharap ng Pilipinas, makaharap ng Indonesia, makaharap ng Malaysia, at makaharap ng buong mundo.
Kasi,
Kaya nagkakaroon kami ngayon ng rethinking sa area na to.
oo. Anong tawag nun, Prof? Yung Malaysia at saka Indonesia, Pilipinas, nagsishare lang ng ano, no, common maritime border, Prof, ano?
Correct, oo, nasisure ng Common Maritime Border at isa sa mga ina-advocate ko ay i-resume na ulit yung tinatawag natin yung trilateral cooperation nila dahil very successful eh yung initial effort nila for trilateral cooperation.
Tawid-tawid lang. Mm.
And in recent years ay naging matumal yung kanilang cooperative activities, pero dapat ma-intensify ito para mas maintindihan natin yung emerging threat na kinakaharap natin. At gusto ko rin idagdag dito, sige.
Naalala, opo, oo. Sige po, yung may dadagdag po kayo.
May idadagdag din ako kasi gusto kong iugnay yung usapin natin sa Bangsamoro sa investigation ngayon sa flood control budget, diba?
Mm. Mm.
At mga series of investigations ngayon sa corruption.
Mm.
At isa sa mga hindi na pag-uusapan, Benji, na sa tingin ko ay dapat na mapag-usapan din natin, ay dapat mabigyan din natin ng atensyon yung paggamit ng automatic block grant diyan sa Bangsamoro. Napakalaking pera po ang binibigay po natin sa Bangsamoro region.
Ano yan? Automatic?
Block grant na taon-taon binibigyan natin ang Bangsamoro region ng automatic appropriation na almost 80 billion pesos sa Bangsamoro.
Okay. Laki pala, no?
Napakalaki po yan. Parang kung ikukumpara natin yan sa miyembro ng parliament, ng member ng parlamento ng Bangsamoro, ay parang may ina-allocate na 1 bilyon bawat isang miyembro ng parliament sa Bangsamoro. Eh yan po ay hindi pa natututukan pa paano yan ginagamit at ano ang nagiging resulta niyan pag-release ng pera na yan. Kasi napakalaki niyan, Benji, 80 billion almost annually, ano, average of 80 billion annual block grant yan.
No. Sa ano po yan?
Oo.
Sa bawat allocated sa bawat miyembro po ng parliament ng Bangsamoro.
So, hindi naman, sa buong Bangsamoro region yan eh.
Ayan ang kanilang operational fund ho.
Sa buong, oo, para to fund the peace process sa peace building sa Bangsamoro, mabuild yung capacity nila to govern themselves.
O, fund po nila yun.
Pero ano ba ang naging outcome ng pag-allocate ng gobyerno natin ng average of 80 billion annually diyan sa Bangsamoro region?
Tsak, mali, ano pa to?
So dapat maging transparent din at accountable tayo sa paggamit ng pondo na yan.
Oo. Outside pa ho ito sa mga international aid na bumabagsak dyan sa rehiyon.
Ay, oo, hindi pa kasama yan yung mga international aid programs, ano, na napakalaki na din na binibigay ng international community diyan from US, from Japan, from Australia, from Canada. Oo. So napakalaking kuwan, wala hanggang ngayon, Benji, ay wala pa rin proper accounting kung paano nagagamit yung mga pera na yan at wala ding full transparency kung papaano nagagamit yung pera na yan. So isa yan sa mga tututukan at tingin ko, Benji, ay isa yan sa mga kadahilanan ng mga debate, yung discussions dyan sa Bangsamoro o tinatawag na differences dyan sa Bangsamoro kung bakit nag-aaway-away itong mga taong involved dyan, dahil nga sa tingin ko ay isa sa mga kadahilanan dyan ay yung paggamit, ay pag-deliver, pagkakahati-hati at paggamit ng block grant.
Isang punto lang, Prof, gusto ko lang ding kuhanin sapagkat kayo po eh nakatutok din no sa tinatawag na activity ho dito sa Asia Pacifico, no, maliban pa ho dito sa usapin ho ng tinatawag issue dyan sa Mindanao. Lately po ay nagkakasunod-sunod ho ang mga military exercises, kasabay din po naman ng pagkakaroon ng muling insidente. Ito mukhang ang pinakamatingkad po eh, Prof, ay ito ang tinatawag na halos magkadikita na ang uso. <laughs> Ano, ha? Muli ho ng mga civilian vessels at sa militia at saka ho ng Coast Guard ho ng China. Ito dyan sa Sandy Cay na talagang halos magkaabutan ng mga makamuka <laughs> na magkabilang panig. Ano ang, bakit ba nang, baka halimbawa sabi po wag naman sana mangyari, eh baka magkaroon head on na, eh humantong sa iba, sa hindi na maganda, Prof.
Ako, patuloy akong nababahala sa sitwasyon sa West Philippine Sea dahil dumadalas na yung mga ganyang klaseng encounters between the China Coast Guard at Philippine Coast Guard at yung mga maritime vessels ng dalawang bansa. Hindi magandang senyales yan, Benji. Kaya dapat ay pag-usapan ng dalawang parties na to kung papaano maiiwasan ulit yung ganyang klaseng insidente, because kung hindi tayo magkakaroon ng preventive diplomacy sa area na yan, it's just a matter of time kung papaano magkakaroon ng talagang trigger for armed activities. Nabanggit mo yung joint exercises, ano? Kasalukuyang nagsasagawa ang Japan at ang Pilipinas ng joint military activities at nagpaplano ulit ang Pilipinas na magkaroon ng balikatan with the United States at hindi lamang with the US pero with Australia and even South Korea. Pero habang nangyayari diyan sa ang exercise ng Japan at ng Pilipinas ay nagsasagawa rin ang Malaysia at ng China ng kanilang military drills din. So, para sa akin, maganda na yung mga bansa na to ay nagkakandak ng joint military exercises, pero yung intention kung bakit nila ginagawa to ay dapat natin na maklarify.
Mm.
Kasi ibang intention ng Pilipinas, ng Japan, ng Australia, ng US at ng South Korea dahil ang intention nila ay i-counter yung China. Pero yung Malaysia, pag nagkakandak siya ng military exercise with China, ay walang intention na i-counter yung Pilipinas o i-counter ang US. Ang intention nila ay paano ma-improve yung kanilang coordinating process para ma-ensure nila yung maritime safety and security diyan sa South China Sea.
Mm.
Sana ganun din tayo, Benji, na pag nag-conduct tayo ng military exercises ay dapat walang hidden intention, walang hidden agenda to counter any country.
Mm.
Kasi maganda talaga na ang mga armed forces sa region ay nagtutulungan, nagko-coordinate para ma-maintain yung seguridad sa ating rehiyon. So, explore din natin yung possibility, Benji, na ang Pilipinas at ang China ay magsagawa din ng mga military exercises or coast to coast, coast guard to coast guard exercises, navy to navy exercises para maiwasan yung unintended violent encounters at sea. Oo.
Oo nga, at saka yung
At ma-improve yung maritime domain awareness, ma-improve yung coordination nila kasi, Benji, talagang hindi naman titigil ang China sa kanilang patrol diyan sa South China Sea at di naman tayo titigil din ang Pilipinas dahil meron tayong paninindigan na sa atin ang
Mm. Mm.
Kalayaan Island Group at na meron tayong sovereign rights sa West Philippine Sea. So, Sa ganito klaseng sitwasyon, para maiwasan yung mga insidenteng na-experience natin, ay magkaroon talaga ng pag-uusap kung paano magko-coordinate yung kanilang respective maritime enforcement agencies para hindi magkaroon ng untoward incidents pag nagpapatrol sila sa area na yan. Na-achieve na natin yan, Benji, noong 2019 under the administration of former President Duterte. Nagtayo na tayo ng working group on political and security, political security working group. Nagkaroon na rin tayo ng Coast Guard to Coast Guard cooperation para magkaroon, i-pursue yung maritime safety at sea. Pero hindi ini-implement ngayon yan ng kasalukuyang gobyerno dahil nga iba yung agenda ngayon ng ating pamahalaan ngayon. So sana mabalikan natin yung mga gains of cooperation natin with China para magkaroon talaga ng actual cooperation sa South China Sea. Let us not make the South China Sea an area of competition and confrontation. Gawin natin yung South China Sea as an area for cooperation, not confrontation. So yun ang ating ina-advocate, Benji. Kaya hanggat di tayo nagkakaroon ng maliwanag na terms with China on how to handle our differences, ay baka lumala pa yung insidente na makakaharap natin diyan sa West Philippine Sea.
Naalala ko, Prof, kasi na parang ito atang taon na ito, o itong tinatawag ko na yung BCM, yung Bilateral Consultative Mechanism, o yung pag-uusap po ng dalawang ng Manila at saka ng Beijing. Mukhang naka-schedule po ata dito tayo ata ang host. Tama ba itong, at saka naman tumiting ka dito mga ganitong anong tawag ito, military exercises at saka ito po tinatawag na mga skirmishes, o natsyempo lang, Prof.
Hindi ko na yung mga skirmishes na yan, may mga insidente na yan ay indications yan ng problema, worsening problem. Oo. Kaya dapat ay aksyonan natin yan kasi indication yan ng worsening problem eh. Indication yan ng deteriorating situation. So dapat maiwasan natin yan sa susunod. At yung tama ka, dapat ang Pilipinas ang mag-host ng next round ng bilateral consultative meeting on the South China Sea. Pang 11 na to, yung last time dyan ay sa Xiamen, ano, sa China last year. Dapat tayo ang mag-host before the end of this year. Pero na-observe ko, yung BCM na kinakonduct natin at under the time of President Bongbong Marcos Jr. ay hindi about It's not about moving towards cooperation eh.
Mm.
Blaming game eh, blaming eh. Nagsisisihan sila lagi <laughs> sa mga meeting.
Ay, wala, ano, pagka sabi nga nagsisiyan, eh, wala ho anong <laughs> mangyayari dyan, ano.
Oo, nag-air lang sila ng kanilang, maganda yun, nag-air sila ng kanilang posisyon, nag-air sila ng kanilang position, nasasabi nila yung kanilang mga sentimiento, pero dapat ang mapag-usapan dito ay how to move forward.
Oo. Magkakaroon lang ng deadlock. Oo. Isa na lang, ano po, Prof.
Oo, dapat yun. Oo.
Isa na lang.
Oo.
May bago na bang ambassador ng China dito sa Pilipinas? Nagpaalam na, natapos na yung tour of duty.
Meron na ba? No, ayaw, sige. Gusto kong, ayaw kong mag-disclose ng information and senior sa akin in confidence, pero sige, i-break natin <laughs> sa programa mong Benji.
Mm.
Oo, magkakaroon na tayo ng bagong ambassador. Bagong ambassador ng China sa Pilipinas at pinaprocess na yung kanyang pagpunta dito sa Pilipinas, yung kanyang pagpe-present ng credentials sa ating gobyerno kasi yan ang proseso.
Mm.
Maliwanag dito, umalis na yung dating ambassador, si Ambassador Huang Xilian, umalis na siya. At nasa China na siya ngayon at meron ng babalik, ay meron ng papalit na ambassador at yung bagong ambassador na darating ay exposed sa US, ay dati siyang minister ng China sa Estados Unidos, so exposed siya sa US, meron siyang deep understanding of the United States, kaya maganda yan dahil nga ang tingin ng China sa Pilipinas ay hindi lamang bilang isang sovereign country, kundi isa ring kaalyado ng Estados Unidos.
Mm. Mhm.
Kaya doon tayo pinitrain ng China.
Oo. At saka parang ano anong timing doon?
Mm-mm.
Bago din ang ambassador ng US dito sa atin. <laughs> Baka nagkapanagpo pa yan sa Capitol o sa Washington DC, ang dalawang bagong ambassador na yan.
Oo. Magkaibang, oo, magkakaroon ng panibagong ambassador yun din ang US sa Pilipinas, pero magkaiba yung kanilang quality. Yung darating na US ambassador sa Pilipinas ay negosyante, kaibigan ni Trump.
Oh, okay. Ah, okay.
Pero itong darating na ambassador ng China sa Pilipinas ay career diplomat to.
<laughs> Transactional. Ah, okay. Ah, sige. Prof.
Career diplomat na na-expose sa US, kaya meron deep understanding of US, at na-expose din na sa Thailand, kaya may deep understanding din of Southeast Asia.
Sa Asia. Southeast Asia.
Oo.
Okay.
Oo.
Ko.
Oh, yung pangalan, i-share ko na lang sa'yo, text ko na lang sa'yo yung pangalan.
<laughs>
Ayoko sa akin manggaling. Pero we look forward to the new ambassador of China na sana ay yung mga hindi na isagawa ni Ambassador Huang Xilian to solve our differences, to solve their differences with the Philippines, ay sana magkaroon ng breakthrough under his leadership na magkaroon ng more cooperation rather than confrontation sa West Philippine Sea. And we look forward to working with the new ambassador of China, especially in the context of our chairmanship of ASEAN next year.
Yun nga, nga pala magiging ano yan, no? Maka-interesting. Oo nga.
At may commitment ang China at ang ASEAN na in-conclude na yung negotiation on the Code of Conduct in the South China Sea next year.
Okay.
So, yan ang aabangan nating mga kabanata, Benji, sa larangan ng relasyon ng Pilipinas, ng China, ng Estados Unidos at ng ASEAN.
Alright.
Oo, so yun mga abangan natin. Pero lahat yan konektado yan, Benji. Akala natin na separated yung mga pangyayari. May kaugnayan din yan sa sitwasyon sa Mindanao. <laughs> Yung ASEAN Summit kasi maraming bansa rin ang nag-e-expect na finally ay makamit natin ang tunay na kapayapaan diyan sa Mindanao.